Yes, ang ulam namin pinirito, oh. With malunggay. Gata sa lubi. O, di ba? Kinilaw, oh. Para sa kilawin, kukumber. Kinilaw na lamas. Nokos, kilawin nga nokos. Tingnan nyo, mga silingan. Oh, salad, fruit salad. O, di ba? Tingnan nyo ang mga salad. O, kilawin yan. Tapos pa, oh, nokos na adobo. Tingnan nyo ang nokos na adobo. Utan nga tinunuan. Utan nga naay tanglad, kalabasa, okra, batong, may tuno sa lubi. Oh, adobo. Kain tayo, mga silingan. Ang sarap-sarap ng ulam namin ngayon. Because cause is babu.